Straight to the point.
Now, ari tas tong dugang mga hisgutanan karong buntaga, mga kaigsunan. Kini ni ang atong balik-balikan, mahigala, ning Senate Blue Ribbon Committee kay mao naman lang gid unta ni, mga higalay, saligan sa mga tao unta nga masayod ta unsa nay dagan ron sa atong nasod na unsa na ang mga investigations. Kay ang lower house una man to, mahigalang, napaong labot sa investigasyon ining flood control project. Grabe, mahigalang, anomalya. Binilyon, 500 billion pesos kapin ang anomalya sa flood control projects. Now, ang lower house, ang mga congressmen, unang napaong. Ang pasumangil sa mga congressmen, ngano man gud, mahigala, kini man gud investigation actually. Ug masayod gud ang mga tao. Ang mga tao may makasabot, mga kahigalaan, og kinsay sad-an, kinsay di, atol sa investigation. Pero kini man gud, mahigalang, investigation sa Congress nga ma-televised, nga ma-monitor sa mga tao, nga ma-live on Facebook o sa YouTube. Sa una pa nga pa gani mausong social media, nahibaw ta nga kini, mahigalang, investigation, labi na kining Senate Blue Ribbon Committee, mao ni pabilo. Mao ni pabilo, mga higala, nga dunay impeachment nga mahitabo.
Straight to the point.
Kining mga investigation sa Congress, mga kahigalaan. Kung atong balik-balikan, kadtong impeachment, mga kahigalaan, ni kanhi Presidente Erap Estrada, asa man to nagsugod hindi didto man to sa Senate Blue Ribbon Committee. Dunay investigation sa Senate Blue Ribbon Committee, nihimog expose, mahigala, kadto si Teofisto Guingona, mga kahigalaan, katong nitaliwan na sa laing kalibutan. Unya iya, mahigalang, ang title to I Accuse. Di ko kalimot ana, mga higala. I Accuse. Ang iyang giakusahan si kanhi Presidente Erap Estrada. So nagsugod ang investigation didto sa Senate Blue Ribbon Committee. Hangtod nga ni-testify didto, mga kahigalaan, kadto si Chavit Singson, Governor Chavit Singson, nga nagdaday sa mahigalag 400 million pesos. Actually, day gamay ra tong mga kasuha karon ra karon oy. Pila man tong kang Erap sa waiting man tong nga kwarta, mga higala. Pero na-file yung impeachment ni Erap oy. Unya katong kang Corona gamay ra man kay to day. Kadto ra man tong sal ni Corona. Pero asa man to nagsugod kaning mga impeachment nga nahitabo? Diri, mahigala, sa investigation sa Senate Blue Ribbon Committee o diri sa lower house.
Straight to the point.
Nga naman, niinit man ang mga tao. Pag init sa mga tao, ni file dayon, mga higala, og impeachment complaint batok ni Erap. Asos gibasa, mahigala, ni kini ni ang Manny Villar, mao pa may Speaker of the House at the time. Napasar gyud, mahigala, ang articles of impeachment. Asugod ang impeachment trial ni Erap. Unya at that time, actually katong trial ni Erap, wa gyud to, mahigala, nga nahuman.
Kay nagkagubot naman to. Tungod man to, mahigala, nga dunay envelope nga gustong i-open, naingon ang prosecution nga ipa-open gyud katong envelope. Nibabag pod ang depensa nga dili nila gustong ipa-open.
Straight to the point.
Amto nagkagubot ni walk out ang mga prosecutors, ang nagkagubot mao to nahitabo, mahigalang EDSA 2. Kay EDSA 1 ang gipalagpot, mahigala, kadto man si Ferdinand Marcos Sr. Ha? Ang EDSA 2, mahigala, sa Erap. Nahitabo ang EDSA 2 tungod atong Jose Velarde account. Jose Velarde account unya duna, mahigala, naa sa envelope nga niingon ang prosecution led by former congressman, senator naman to sa mahigala pagkahuman. Ang ilang lead counsel sa prosecution at the time, Joker Arroyo. Ang lead counsel po sa defense kadto si Attorney Estelito Mendoza. Daghanay nag-eskwela law adto day pagkahuman day. Ah, kay kita man ang trial sa kuan, impeachment trial. Ah, pero tindaghanang nagkuan to. Ang presiding officer adto, mahigala, presiding justice ato si Chief Justice, former Chief Justice Hilario Davide. Perting kuan na to. Pero wa to mahuman kadto nga impeachment trial actually. Naputol to gumikan kay nagkagubot na kay mo insist ang prosecution led by Joker Arroyo nga ablihan ang envelope. Mo insist pod, mahigala, ang defense, pinagi to mga ngilngig nga mga abogados defense at the time, si Estelito Mendoza, naa dito si former Justice Narvasa, tuwa dito, mahigala, si kato si Flaminiano, ngilngig sa to, mahigala. Ha? Tungod lang to, ang mga tao, mahigala, maoy ngadto sa EDSA og nagmarcha, makigala, natanggal sa Erap. Mao to'y nakatanggal niya. So asa man to nagsugod? Investigation didto sa Senate Blue Ribbon Committee. Kay mo squabble man guna, mga kaigalaan. Mo init ang mga tao ba nga angay na impeach, pero dili po angay, dili po ang mga tao. Nya kadtong kang Justice Corona, ang first impeachable official gyud nga na-impeach sa Pilipinas, mahigala, nga nahuman gyud ang trial kadto si Chief Justice, former Chief Justice Renato Corona.
Straight to the point.
Investigation gyapon to. Labot sa salin, mahigalang Corona. Unya ni develop, mga higala, hangtod na himo, mga kaigsunan, nga na-file ang articles of impeachment. Mao magyapon tong kang Davide day. Investigation magyapon to, may ganito kay wa to madayon. Ang kang Davide na igo sa technicality, ha? Manang Francisco case kana kang Davide, ha? So karon kini ug magpadayon ng investigation diri, mahigala, nga ang target ini ang flood control project, kinsay kurakot. Mo ko, hala, imbestigar na kung kinsay maligsan-ligsan. Tan-aw nila, mahigala, murag agoy padung man sa Malacañang ni.
Kalit lang napaong, mahigala, ang investigation sa lower house. Napaong, ingon man ang lower house, na may gi-create nga Independent Commission for Infrastructure, dili na lang mo investigate kay sila na lang, kay kana na ang sila na mo investigar anang tanan. Di wa na ang lower house. Kay kini mo lower house may mga congressman sa mo investigate porbida. Grabe sa gyud kaayo, mahigalag, klase sa investigasyon. Ang ayan na pod kay sila po'y daghang sa ubos balay balauranan day. Nagod nila ang power of the purse. Balikon ako ha, naa nila ang power of the purse. Ang lower house of Congress. So di mahimong magkapanghunaw sila anak ron. O kana, wa na sa mga investigar. So ilan na kunong gihatag sa ICI. Ang problema, ang ICI, di man gud, mga higala, i-on air, di man gud, mga higala, makahibaw mga tao kay hilom ra man ilang investigation. Mo na nakalaay na diaron.
Straight to the point.
Nabinta-bintahan unta ang Senate kay padayon ang investigation, ilang magipulihan sa Marcoleta. Kay to sa Marcoleta, di na magito kapugan, padung na magito, mahigala, delikado ang gusto to. Gisaysad na to, sakpan gito. Ila, mahigala, ang gi-change ang leadership sa Senate, gipulihan sa Marcoleta. Ang nipulis Lacson, bintaha lang gihapon unta kay ingon Lacson ipadayon tani. Nya karon ni kalit mas Lacson og resign. Ha? Og naunsang pagkitabo ang resign, di na hilom ang Senate Blue Ribbon Committee. Hilom na taron. Nanangita ron kinsay mopuli. Karon ang mupuli, mahigala, nagpulos nagduha-duha. Hasta gud si Pia Cayetano, ingon si Pia Cayetano nga kaya ko man ang Senate Blue Ribbon Committee pero ako sang ampuan, ako sang pamalandungan. Nakasuway na ba ni Pia dahil nga nahimong Senate Blue Ribbon Committee Chairman? Yes, nakasuway na. Daan na nga senator, si Pia, yes. Kaya ni Pia, kaya, abogada na. Unsa may di niya kaya? Delikado na kunahuna ni siya ron ayay. Ang imo gud og diktahan ka, mahigala, dili ba imong kaugalingon nga direksyon? Ha? Labi na ang gusto nimo buhaton, dili ka makabuhat. Ang dili nimo gusto buhaton, mo ipabuhat. Mo na dako pangutana kung kaya ba nimo na.